Hello, friends! Ang lamig sa South Korea! My gosh! Friends! Tingnan mo, ang dami ko nang nakuhang kangkong. Mamigay ako ng grasya ngayon. <laughs> Annyeonghaseyo! <laughs> Kapitbahay namin. Friends, ganito yung kangkong namin. Ang dami ko nang nakuha, oh. Tingnan mo. Ang dami niyan. Pamigay natin sa mga people. Alam mo, friends, mabibigyan ko nito mga Vietnam. Oh, mababait yung mga Vietnam eh. Mababait sila sa akin ba? Mga friendship ko. Friends, tingnan mo yung ano. Manguha pa sana ako ng ano eh. Marami pa sana akong kukunin. Pinatay na nila. Wala na talaga. Teka lang, manguha tayo ng sibuyas. Grabe, friends, no? Bakit ganito mga Koreano? Mga Koreans, pinapatay nila yung mga kutsu, mga sili. Paki-discuss nga, paki-explain kung ano bang iyo nila, ba't pinapatay? Ang dami pang bunga, oh, tingnan mo. Siguro hinaharvest din nila yan, oh, pag laya na. Kasi pinapadry nga nila eh. Friends, winter na! Sa susunod na linggo, napakalamig daw. Lunes, Martes, Miyerkules. Tingnan mo yung beans ng asawa ko, laya na. Haharvestin na yan siya, friends, ng kigi. Ng bulldozer. Parang bulldozer. Nang harvest ng beans. At least hindi na kami magkakamay, ano. Kasi yung iba, kasi kinakamay, yung hirap-hirap eh. Manguha pa sana ako ng talong. Pinatay niya na yung talong. Ano ba? Ba't ganyan binan ko? Ang dami pa yung bunga eh. Walang hiya. <laughs> Friends, pasyal ka sa lugar ko, friends. Ayan ang araro ng asawa ko, oh. Yan, araro yan, friends, araro. Yung nasa likod na pula, araro yan. Yan ang araro sa Korea. Wala na kaming kalabaw dito. Kasi nung tatay ko nung bata pa ako, wala kaming araro na ganyan. Sa Korea, high-tech na yung mga, oo, yung mga farmers dito, high-tech na sila, friends. Grabe yung talong. Talaga si Uni, pinatay niya na talaga. Nakakainis. Ayan, oh. Langhiya talaga. Ang sarap-sarap pa naman nito. Lungkoy na tuloy. <laughs> Manguha tayo, friends. Nalungkoy na, umuni. Langhiya talaga, umuni. Bakit mo pinapatay? Ang laki-laki pa ng talong, friends, oh. My gosh. Talong para sa Koreano. Pwede pang kainin to eh. Niloloko mo ko, umuni eh. Pero nandun na yan. Hinarbis na, nandun na sa bodega niya.
Eh, mang-harvest tayo kasi mamigay tayo sa mga people. Paano yan? Eh, talaga. Manguha lang ako, friends, kasi kaya gustong gusto kong may mga gulay kasi ang dami kong mga friendship. Ayun oh, manguha pa sana ako ng sibuyas oh. Tinatamad na ako, dami ko ng kangkong eh. Ang dami pang kalabasa sa bahay, friends. Saka mga mani, mga wala, pinamigay ko na lahat. Oo. Wala na eh. Oh. <laughs> Ganito talaga. Ang ganda ng panahon, friends. Oh, nakita niya? Ganda ng ulap, oh. Pero parang madilim siya, no? Ano ba? Pero pag dito maliwanag. Nakita mo? Maliwanag ba? Ay, go, sorry. Favorite ko ang talong eh. Tapos pinatay niya na. Ilagay natin sa lamesa tong nangulubot. <laughs> Ilagay natin sa lamesa sa labas yung nangulubot para ilabas niya yung mga fresh. <laughs> Kasi nandun sa bodega niya, nakakandado eh. Lang yun. Alam niya talaga, yung daughter-in-law niya, ang walang ibang ginawa kundi mamigay sa mga people eh. <laughs> Ah! Friends, masaya talaga ako mamigay, friends. Totoo yan. Oo. Kaya biyanan ko, friends, alam na alam niya yung style ko eh. Oh, kaya magtatanim lang talaga ako niyan, ipamimigay ko sa mga people. Masaya ako talaga mamigay, sa promise. Totoo yan. <laughs> Grabe, gordyado. Kandado yung kanyang. May bunga pa naman, oh, may kutso pa, oh. Pero pinatay niya na, no? Oh, friends, nakakandado yung kanyang. Hindi naman ako nanguha. Pero kasi mayroon kasing magnanakaw dito sa amin eh. Alam mo ah, yung bike ko, nilagay ko lang doon. Tapos nag-farm ako doon, ano. Maya-maya wala na yung bike ko, walang hiya. Ninakaw ng mga walang hiya. Tapos pinuntahan ko sa bahay yung nagnakaw kasi alam ko siya yun eh. Meron kasi dito, friends, ano eh. Tatlong lalaki, barako talaga eh. Ano sila, yung parang sangin sila ba? Alam mo yung sangin? Disable. Hindi naman sila disable, kumpleto, pero yung isip nila parang bata ba? Pati yung babae. Ah, sila yung nanguha ng bike ko, pinuntahan ko sa bahay. Sa bahay nila, ano? Kasi malapit na sa bahay namin. Sabi ko, nag-farm ako, nawala yung bike ko. Kayo lang ang dumaan doon. Akin na yung bike ko. <laughs> Ano sa bahay nila nakaparking. Ang sabi naman ng isang bata, yung ano, ayan, ayan na, kasi kinuha mo kasi. Sinisi yung isang babae, yung babae ba kasi kinuha ng babae. Merong ganon, pero hindi naman, yung mga hindi disabled, hindi naman sila magnakaw. Yun lang kasi parang bata ba? Bata isip ba? Okay, magbabay na ako ha! Kasi oh, parang makulimlim, pupunta kami sa city, magwara kami na asawa ko. Ah, nakaligo na ako, pero bakit parang hindi ako magandang yan? Yeah! Ganun talaga eh. Huwag kang magpaganda pag nasa farm ka, mukha kang ingat. Ah, bye-bye. Sarang still take care, bye-bye.